Feeling mo ba ay hindi ka makausad sa buhay? Parang may pumipigil sa'yo. Marahil ay hindi ka sigurado kung ano ito, ngunit alam mong naroroon ito. Maaaring naipapamigay mo ang kontrol sa iyong sarili nang hindi mo namamalayan. Nangangahulugan ito ng pagpapahintulot sa mga panlabas na salik na magkaroon ng kontrol sa iyong buhay, sa halip na angkinin ang iyong mga desisyon. Ito ay isang karaniwang pakikibaka na kinakaharap ng maraming tao. Ngunit ang mabuting balita ay ito ay isang bagay na maaari mong malagpasan. Narito ang mga bagay na hindi hahayaan ng mga introvert na kumontrol sa kanilang buhay. Number one. Pagbabago ng mga layunin batay sa opinyon ng ibang tao. Sa pamamagitan ng pagbabatay ng iyong mga layunin sa mga opinyon ng ibang tao, ibinibigay mo ang iyong kontrol sa kanila. Parang sinasabi mong, wala akong tiwala sa sarili ko para gumawa ng sarili kong desisyon, kaya hahayaan ko na lang ang iba na magdesisyon para sa akin. Kapag pinayagan mo ang iba na magdikta sa iyong mga layunin, hindi ka mabubuhay sa iyong sariling buhay, ngunit sa halip isang buhay na gusto ng ibang tao para sa iyo. Ang mga introvert ay alam kung gaano kahalaga na humingi ng payo at gabay sa iba. Ngunit sa pagtatapos ng araw, ang desisyon ay dapat na tayo ang gumawa. Kaya natuto ang mga introvert na magtiwala sa kanilang sarili at sundin ang kanilang sariling landas. Number two. Paggugol ng maraming oras sa pagsasalita tungkol sa mga taong hindi mo gusto. Nakita mo na ba yung sarili mo na nagsasalita ng masama tungkol sa isang taong hindi mo gusto? Pagkatapos ay pagod na pagod ang pakiramdam mo. Ito ay dahil itinutuon mo ang iyong enerhiya sa isang taong hindi karapat-dapat dito. At sa paggawa nito, ibinibigay mo ang iyong kontrol. Ang iyong oras at atensyon ay napakalimitado lang. At sa paggastos nito sa taong hindi mo gusto, hinahayaan mo silang patuloy na magkaroon ng negatibong epekto sa iyong buhay. Inaagawan ka ng kakayahang gumawa ng mga desisyon at maging masaya. Kaya pag nakakaranas ng ganito ang mga introvert, inaalala nila na may mas worth it pang pagtuunan ng pansin. Pinipili nilang tumuon sa kung ano ang tunay na mahalaga at panoorin ang kanilang enerhiya at impluwensya na lumago. Number three, nahuhulog sa mga guilt trips. Ang mga guilt trip ay isang psychological na bitag na maaaring magparamdam sa'yo na may utang ka sa isang tao kahit na wala silang nagawa para sa'yo. At kapag nahulog ka dito, naibibigay mo ang iyong kontrol. Ang individual na sumusubok na manipulahin ka sa pamamagitan ng guilt tripping ay nakakakuha ng kontrol sa'yo at sa iyong mga desisyon. Nagiging puppet ka sa kanilang kamay. Mas kaya nilang gumawa ng mga desisyon para sa iyong sarili. Kaya ang mga introvert, pag nakakaranas ng guilt tripping, pinapaalalahanan nila ang kanilang sarili na may karapatan silang magsabi ng no sa anumang kahilingan na hindi naaayon sa kanilang mga halaga o prioridad.
Number four. Hinahayaan ng iba na ilabas ang pinakamasama sa iyong sarili. Naranasan na siguro to ng karamihan. Isang masamang komento mula sa isang katrabaho, isang bastos na kilos mula sa isang tao sa labas, o kahit na isang masamang mood lamang mula sa isang mahal sa buhay, ay maaaring magpadala sa atin sa isang negatibong headspace. Natitrigger tayo at bigla tayong sumisigaw, umiiyak o nagsha-shutdown. Nawawalan tayo ng kontrol. Ang problema ay kapag binigay mo na ang kontrol tulad nito at hinahayaan mo ang ibang tao na magdikta sa iyong mga emosyon at reaksyon. Para sa mga introvert, walang sino man ang dapat magkaroon ng ganong uri ng kontrol sa'yo. Nasa sayo na magpasya kung paano ka tutugon sa mundo sa paligid mo. Number five. Naiipit sa mga paghahambing. Kapag nahanap mo ang iyong sarili na patuloy na inihahambing ang sarili sa iba, hinahayaan mo ang kanilang mga tagumpay o achievements na magdikta kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong sarili at sa iyong sariling mga nagawa. Ang paghahambing ay maaaring maging isang madulas na landas na humahantong sa mga damdamin ng kakulangan, paninibugho at kahit na sama ng loob. Kaya sa halip na subukang maging katulad ng ibang tao, nakatuon ang mga introvert sa pagiging pinakamahusay na bersyon ng kanilang sarili na maaari nilang marating. Sa sandaling mapalaya nila ang kanilang sarili mula sa bitag ng paghahambing, bumabalik muli ang kontrol sa kanilang buhay at muling makakatuon sa kanilang sariling paglago at pag-unlad. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Chichi Saplala, Rowie Ambong ninety-one, Nick Reyes, Paul Eliakim F. Saldoga, Mary Lane Aranja, Ian, Francis Paz, Mercedes May, Ophelia J, at kay Maisa Reyes na love ni Allen Quiambao. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat. Number six. Labis na pag-aalala. Ang labis na pag-aalala ay parang kusang loob na inaalis ang kontrol sa iyong sarili at binibigay ito sa iyong mga alalahanin. Ito ay isang cycle na maaaring i-consume ang iyong isip na nag-iiwan sa iyong pakiramdam na walang kapangyarihan. Kapag masyado kang nag-aalala, talagang ipinamimigay mo ang iyong kakayahang pangasiwaan ang iyong buhay at gawin ang mga bagay-bagay. Hinahayaan mo ang iyong mga saloobin na kontrolin ka sa halip na kontrolin ang mga ito. Bakit mo ibibigay ang kontrol sa isang bagay na hindi nagsisilbi sa'yo? Kaya ang ginagawa ng mga introvert ay tumutuon sila sa kung ano ang maaari nilang kontrolin at kumikilos patungo sa kanilang mga layunin. Ang pag-aalala ay hindi malulutas ng anuman, ngunit ang pagkilos ang solusyon.
Number seven, hindi naniniwala sa sariling kakayahan o potensyal. Kapag nabigo kang maniwala sa iyong sarili, talagang sinusuko mo ang iyong kontrol na nagpapahintulot sa iyong mga takot at kawalan ng kapanatagan na magdikta sa iyong mga aksyon at desisyon. At ito ay maaaring makapinsala sa iyong personal at propesyonal na paglago. Ikaw ang may akda ng iyong sariling kwento at maaari kang magsulat ng isang tunay na obra maestra. Iniiwasan ng mga introvert ang pagdududa sa kanilang sarili, yinayakap ang kanilang mga lakas at pinagsisikapang baguhin ang kanilang mga kahinaan. Number eight, pag-aako ng mga responsibilidad na hindi sayo. Sa pamamagitan ng pag-aako ng responsibilidad para sa mga bagay na hindi mo dapat pasanin, nakakaranas ka ng mga unnecessary stress na posibleng makapinsala sa iyong sarili. Maaari rin itong maging sanhi ng iyong sama ng loob at pait. Ito ay maaaring mukhang isang magandang bagay na gawin upang makatulong sa isang tao. Siyempre dapat kang maging matulungin, ngunit mahalagang maging maingat. Kapag inaako mo ang responsibilidad ng ibang tao, magiging responsable ka at maaari itong maging isang mabigat na pasanin na dadalhin mo. Kaya bago magsabi ng oo ang mga introvert, sinisigurado muna nila na ito ay isang bagay na kakayanin nila nang hindi nakokompromiso ang kanilang sarili. Number nine, nananatiling tahimik kahit kailangang magsalita. Ito man ay sa isang pulong, isang sosyal na pagtitipon, o kahit nasa iyong mga personal na relasyon. Kung minsan kapag hindi ka sumasang-ayon sa isang bagay, ang pananatiling tahimik ay parang ang pinakamabisang gawin. Iniisip mo na sa pamamagitan ng hindi pagsasalita, iniiwasan mo ang salungatan. At sa isang antas, ito ay totoo, pero nagpapatuloy pa rin ang problema. Kapag nananatili kang tahimik, karaniwang sinasabi mo sa mga nakapaligid sa iyo na ang kanilang pag-uugali ay katanggap-tanggap at ang iyong mga opinyon ay hindi mahalaga. At sa pamamagitan ng hindi pagsasalita, pinapayagan mo ang iba na gumawa ng mga desisyon para sa iyo. Hinuhubog ang mga salaysay nang wala ang iyong mga input at kinokontrol ang mga pag-uusap. Alam ng mga introvert na ang kanilang boses ay isa sa pinakamahusay na tool. At kapag pinili nilang gamitin ito at ipahayag ang kanilang mga pananaw, maaari nitong bawiin ang kontrol at lumikha ng makabuluhang mga pagbabago. At number ten, nakafocus sa nakaraan. Kung may tendensiya kang magdwell sa iyong mga nakaraang pagkakamali, pagsisisi at kabiguan, hinahayaan mo ang iyong sarili na kontrolin ng mga pangyayari na hindi mo na mababago. Naipit ka sa isang cycle ng rumination at negatibong pag-iisip, hindi na makamove forward. Alam ng mga introvert ang kanilang nakaraan ay hindi kailangang magdikta sa kanilang hinaharap. Sa halip na payagan ang kanilang sarili na pigilan nito, binubuhos nila ang enerhiya nila sa paglikha ng kanilang kapalaran. Sa pamamagitan ng pagkuha ng kontrol sa kasalukuyan at pagtutok sa kanilang mga layunin at ambisyon, maaari silang lumikha ng hinaharap na gusto nila.
Ang pagbibigay ng iyong kontrol ay maaaring humantong sa isang cycle ng pansariling pananabotahe at pagkasira kung hindi ka maingat. Ngunit anuman ang mangyari, tulad ng mga introvert, alamin na meron kang kakayahang kontrolin ang iyong buhay at mabawi ang kapangyarihan na iyong binitawan. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng pagkilala sa mga lugar kung saan ibinibigay mo ang iyong kontrol. Pagkatapos ay gumawa ng mga hakbang na naaaksyonan upang lumikha ng mga hangganan at pakiramdam ng pagpapalakas sa sarili. Sa ganitong paraan, maaari kang magsimulang gumawa ng mga desisyon na para sa iyong pinakamahusay na interes at mabuhay sa iyong sariling mga tuntunin. Alam mo ba kung bakit walang pakialam ang mga introvert sa atensyon ng ibang tao? Panoorin mo dito.